35 taon na ang nakalilipas nang ang mga tahimik na bayan sa Cameroon ay nabalot ng katahimikan dahil sa pagkamatay ng halos 2,000 katao sa loob lang ng isang gabi. Hindi pa kasama ang libo-libong hayop dahil sa isang misteryosong lawa na tinatawag na Nyos. Ang Lake Nyos ay isang 700 ektaryang lawa sa rehiyon ng Barombi-Embo sa Cameroon, na isang mahalagang bahagi ng kalikasan sa kanilang lugar. Matatagpuan ito sa gitnang Aprika, malapit sa hangganan ng Nigeria. Ang lawang ito ay kilala sa kanyang malalim na tubig, na sa unang tingin ay tahimik at payapa. Subalit sa kabila ng kanyang magandang anyo, ito'y nagtaglay ng isang mapanganib na sikreto na nagdulot ng kamatayan at pagkasira sa mga kalapit na komunidad. Ang payak na pamumuhay sa lugar na ito ay biglang nagbago. Gabi ng August 21, 1986, sa maliit na pamayanan ng Nyos, habang mahimbing ang lahat sa pagtulog, nagising sila sa isang malakas na tunog. Kaya agad namang lumabas ang ilang tao upang alamin kung ano ang nangyari. Sa paglabas ng mga tao, nasaksihan nila ang isang malaking ulap na bumalot sa buong kapaligiran. Lalo pang lumawak ang ulap at umabot sa maliit na nayon ng Kam. Ang mga tao dito ay isa-isang natumba. Ngunit karamihan sa kanila ay inabutan habang natutulog at hindi na pinalad na magising pa. Kinabukasan, ayon sa ilang nakaligtas, bumungad sa kanila ang maraming patay na tao sa daan, pati ang mga alagang hayop ay hindi rin nakaligtas, na tinatayang aabot sa mahigit 3,000 ang namatay. Naging malaking palaisipan sa mga tao paano iyon nangyari. At dahil sa dami ng mga namatay, ang presidente na si Paul Biya ay nanghingi na ng tulong sa ibang bansa. 2 araw na natili ang ulap o ang makapal na usok sa lugar hanggang sa tuluyan na itong tangayin papalayo ng hangin. Ang ilang tao ay maswerteng nagising, ngunit ang masakit ay hindi pinalad ang karamihan sa kanilang mahal sa buhay. Matapos ang mapaminsalang pangyayaring ito, ang pamahalaan ng Cameroon ay nagsagawa ng mga hakbang upang mapigilan ang pag-ulit ng ganitong trahedya. Nagsagawa ng mga siyentipikong imbestigasyon ang lokal na pamahalaan, pati ang mga eksperto sa ibang bansa ay tumulong na. At isa na nga doon ang British doctor na si Peter Baxter, at ayon sa kanya pagdating nila sa lugar, ang tanging hayop na nakita lang nilang buhay ay ang mga palaka. Isang palatandaan ng na may naganap na hindi pangkaraniwan.
Ang propesor naman na si George King ng University of Michigan sa US ay inimbitahan din at ayon naman sa kanya ang tumambad sa kanya pagdating sa lugar ay sadyang nakakatakot dahil ang mga makikita mo ay daang-daang tao at hayop na wala ng buhay, na animoy hinagupit ng isang malakas na bagyo o niragasa ng isang delubyo. Nag-imbestiga ang mga eksperto sa paligid hanggang sa marating nila ang lawa ng Nyos. At ayon sa kanilang masusing pagsisiyasat, may mga palatandaan na nagkaroon ng napakataas na alon sa lawa. Napag-alamanan din nila na ang Lake Nyos ay isang crater lake na nasasakupan ng Oku Volcanic Plain. Kaya noong gabi ng August 21, 1986 nagkaroon ng volcanic eruption at ang volcanic gases ay lumabas at agad na kumalat sa lugar. Ayon pa sa isang nakaligtas, muntikan na raw siyang mamatay ng malanghap ang makapal na usok. Mabuti na lang ay uminom agad siya ng mantika at di nga nagtagal ay sumuka daw siya ng kulay itim, na ang amoy ay parang nabubulok na itlog at pulbura. Dahil sa pahayag na iyon, nagkaroon ng ideya ang mga scientists kung ano nga ba ang totoong dahilan ng pagkamatay ng maraming buhay. Unang hinala nila ay sulfur, na alam nilang may hindi kaaya-ayang amoy na nanggagaling sa mga bulkan. Ngunit nang balikan nila ang lawa ay wala silang natagpuan na kahit anong indikasyon ng sulfur sa tubig o kahit sa mga bato at halaman na nasa paligid. Hanggang sa makumpirma nila na ang salarin ay carbon dioxide. Ang teorya ng mga eksperto ay maaring naipon ang carbon dioxide sa ilalim ng lawa at ang top layer at ang bottom layer ay hindi naghahalo. Kaya ang nabuong gas sa ilalim ay natrap na lumikha ng labis na pressure. Kaya noong sumabog ito agad, kumalat ang nakalalasong usok na may lawak na 25 kilometers radius. Upang hindi na maulit ang pangyayari, naglagay sila ng mga carbon dioxide monitor o sensor sa paligid ng lawa na nakakonekta sa isang sirena na magbibigay babala sa mga tao na kailangan ng lumikas sa mas mataas na lugar tuwing tumataas ang level ng nakalalasong usok sapagkat mas mabigat ang carbon dioxide sa hangin at nanatili sa ibaba. Sa kabila nito, ang trahedya sa Lake Nyos ay nagbigay ng aral sa buong mundo tungkol sa potensyal na panganib ng mga likas na yaman. Ang mga pag-aaral at pagsusuri sa pangyayaring ito ay nagbigay daan sa masusing pagsusuri ng mga likas na yaman sa iba't ibang bahagi ng mundo upang matuklasan ang mga potensyal na banta at mabigyan ng tamang aksyon ang mga panganib na maaaring dumating. Kahit na ang trahedya sa Lake Nyos ay nagdulot ng matinding pangungulila at lungkot, nagbukas ito ng pintuan sa pag-alsa at pagbangon. Ang mga residente ng mga naapektuhang lugar ay nagtulungan upang makabangon mula sa pinsala. Ang mga proyekto para sa rehabilitasyon at pangangalaga sa kalikasan ay itinaguyod upang muling mapabuti ang kalagayan ng lugar. Sa kabila ng sakuna, ang Lake Nyos ay patuloy na nagbibigay ng buhay sa mga komunidad sa paligid nito.
Ang mga aral na natutunan mula sa trahedyang ito ay nagturo sa atin na kailangang masusing alagaan at pangalagaan ang ating kalikasan. Ang pagkakaroon ng tamang kaalaman at pagpapahalaga sa kalikasan ay mahalaga upang mapanatili natin ang kaligtasan at kagandahan ng ating kalikasan para sa mga darating pang henerasyon.